Justin Brownlee lalaro sa Indonesian Basketball League kahit na mababa ang sahod? Nag-downgrade nga ba si JB? At Indonesia gumawa ng sariling Asian League, bakit hindi sinama ang Pilipinas? Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Ang rumors nito lang ay nagkaroon na ng legit at makatotohanang kasagutan ukol sa susunod na liga na lalaroan ng ating naturalized player na si Justin Brownlee. Ito nga ay sa Indonesian Basketball League o IBL. Sa dami nga ng mga posibleng magagandang mga benefits na hatid ng mga ibang liga sa Asia para kay Magic Brown ay napili ng kampo nito ang Indonesia. Nanggaling mismo ang anunsyong yan kay Brownlee. Ayon sa article ng spin.ph ay tinanong si Brownlee ukol sa rumors ng paglalaro nito sa liga ng mga Indo na agad naman nitong kinumpirma. 2 buwang lalaro si Brownlee sa hindi pa nakukumpirmang kupunan, at ang main goal ng pag-push ni Coach Tim na coach niya sa Ginebra at Gilas ay ang patuloy na pagbabalik kondisyon nito para sa sasabakang matinding mga laban ng Gilas sa FIBA OQT. Alam naman natin na matagal na hinto sa mga basketball activities si Brownlee at kailangan niya ito upang tuluyang bumalik sa kondisyon ng kanyang pangangatawan. Pero tanong nga ng ilang mga Gilas fans ay naging tama nga ba ang desisyon ng kampo ni Justin na sa Indonesia lumaro? Hindi sa minamaliit natin ang mga local player ng Indonesia, mas hamak talaga na mas mahusay ang mga malalaro natin dito sa Pinas or even sa B-League ng Japan, KBL ng Korea o CBA ng China. Pero pagdating sa mga imports ay same competition din ang maibibigay ng IBL kay Brownlee dahil dekalibre din ang ilang mga imports na lumalaro dito tulad na lamang ni Lester Prosper at KJ.
Gusto mo bang kumita habang naglalaro? Dito lang yan sa pinaka-legit na betting site sa mundo na 1xBet. I-click lang ang link sa ating pinned comment at mag-register. Ilagay lang ang promo code na PLAYW1X para makakuha kayo ng up to 6,000 pesos bonus sa inyong first deposit. Pwede kang tumaya dito sa kahit anong sports, lalo na sa basketball, NBA, PBA at marami pang iba. Meron din silang iba't ibang mga online casino games. Sobrang dali lang mag-withdraw at mag-deposit dito using your GCash or bank transfer. Kaya subukan na ang inyong swerte sa 1xBet.
2 hanggang 3 imports din ang bawat kupunan dito. Makakadagdag din sa challenge kay Brownlee dito ay ang mga Indo foreign players sa IBL. Kaya sa aking pansariling opinyon ay hindi naman na downgrade si Justin kung ang kompetisyon ang pag-uusapan. Pero kung salary ang usapan ay tila dito na nag-downgrade si Justin. Kung sa PBA, KBL at B-League ay milyon ang usapan pagdating sa import salary ay tila budget meal dito sa Liga ng Indonesia dahil ayon sa ilang mga reports ay nasa 1,000 to 3,000 USD per month ang karaniwang sahod ng isang import kung saan ay abot lamang ng 55,000 pesos. Kung ikukumpara sa ibang liga ay sobrang layo nito. Pero syempre may under the table pa yan pero medyo malayo pa rin talaga. Tila hindi nga pera o sahod ang habol ng kampo ni Justin dito kundi ang pagpapakondisyon. At ang IBL lamang ang posibleng liga na payag sa 2 buwan lang na lalaruin ni Brownlee.
Samantala, speaking of Indonesia, ay naglunsad ng sariling Asian Basketball League ang mga ito, kung saan ay tila sila lang ang namili ng mga kupunang magpapartisipa sa Asia. Ito nga yung tinawag nilang Basketball Champions League Asia, kung saan ay merong 8 kupunan ang magpapartisipa na in-split into 2 groups. At since Asia ng usapan ay tila maraming mga kilalang Asian team ang hindi nga nakasali. At isa na nga dito ang Pilipinas. May dalawang kupunan mula Indonesia, dalawa din mula Mongolia at isa sa Hong Kong, Thailand at Malaysia. Tila bersyon nito ng Indonesia ng EASL. Pero muli, hindi sa pagyayabang, dapat purong malalakas na kupunan ang kanilang inimbitahan. Isa ang paglaban sa mga malalakas na team upang mas lalong ma-develop pa ang isang kupunan sa basketball. Sayang at hindi nakasama ang Pilipinas sa liga na ito na nabuo ng Indonesia. Dahil dito, duda ang ilang mga Pinoy basketball fans na tila takot talaga ang mga Indo na makasagupa tayo sa kanilang binuong liga.